Cheers! What's up mga ka-idol? Ayan, another day, another food trip gala na naman tayo mga ka-idol. At nandito tayo ngayon sa isa na namang binabalik-balikan na lugawan dito sa may Paciano. Ang kay Kuya Jeff's Lugaw. Ayan, located lang to dito sa may Perpetual Help. Yung lugaw ni Kuya Jeff dito, may halo na yung lalaugan ng baka or minsan maskara, depende kung anong available. Ito, ikaw ang mamimili dito ng mga toppings na gusto mong ilagay. Ayan, kaya pinilagyan namin ng itlog. So, syempre, pipiliin na namin lahat yan. At mayroon din ditong tokwa. So, i-slice niya yan ng tokwa. At ang isa pa naming pinili dito ay yung kanyang chicharong bulaklak. Syempre, hindi dapat mawawala yan. Nilalagyan niya to ng 2 pieces na 2 pieces ng chicharong bulaklak bawat serving. At talaga namang napakasarap ng chicharong bulaklak niya dyan kasi inadobo muna niya yan bago niya pinirito. At talagang napaka-crispy at napakalasa ng kanyang chicharong bulaklak. Bukod dito, ano rin tayo ng isa nating paborito. Ito isa talaga sa gustong gusto ko dito, yung kanyang beef tapa flakes. Ayan, grabe, napakalasa niyan mga ka-idol pag yan ang pinili nyo. At ito, meron din silang leeks. Siyempre, hindi mawawala dyan yung kanilang toasted garlic. Ayan, isa sa mga magpapalasa sa lugaw na kakainin natin. At ito, grabe. Etong chili oil na Carolina Reaper. Ito talaga yung magpapapawi sa'yo. At yan, ready to serve na mga ka-idol. Halika, kain tayo. Tikman na natin tong kay Kuya Jeff's Lugaw. Kalamansi, ito yan. Cheers.
Una, hindi ko wala lang. Oh, pagpagod ko.
Itong bulaklak.
Na adobo. Saturday night talaga.
Oo.
400 pala yan.
Ah, pinawisan ako ah. May puto pa tayo. Anong flavor nito? Ito cheese saka banana muffin. Cheers.
Naubos na po yung ano ko eh. Ube cheese. Meron din ako nun.
Oh, parang masarap yun ah, ube cheese.
Tikman na natin itong banana.
Oh, parang banana cake.
Hindi. Banana cake yun.
Ngayon, hindi na po sila naglalako. Kumbaga, ang target na po nila, mga katulad ko.
Ay, mga binabagsakan na lang.
Binabagsakan na lang. Grabe mga ka-idol, pinawisan ako.
Pinakamasarap.
Luha eh.
Ayos po ba, sir?
Hmm.
Panalo yung Carolina Reaper ni Kuya Jeff. Puto cheese.
So ayan mga ka-idol, kasama natin walang iba kundi si Kuya Jeff. Ayan, siya yung may-ari nitong Kuya Jeff's Lugaw. Located to dito lang sa may ano lang, kanto malapit lang sa Perpetual Help dito lang sa may Paciano Rizal. Invite mo sila, Kuya Jeff.
Bisita niyo po ang aking lugawan sa Paciano, sa New Canlubang Street po, sa may Paciano, tapat po ng Perpetual Help.
Yun. So ito, flash ko natin sa screen yung kanyang Facebook page yan. Follow nyo ang Facebook page na Kuya Jeff's Lugaw. At pasyalan nyo dito. Grabe, panalo yung Carolina Reaper na panglagay nila sa lugaw nila. At yung mga play, mga ano nila, mga toppings nila tulad ng ano, chicharong bulaklak.
Sarap.
Panalo, panalo yan. Ayan, thank you, thank you ha, thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Yan mga ka-idol, hanggang dito na lang ang ating food trip gala ngayong gabi. At sa susunod, samahan nyo ulit kami. Kita-kita tayo sa susunod na food trip gala na pupunta natin. See you guys.